Consolidating the unity team. It's actually become bigger and stronger than it was before.
Ilang oras matapos banggitin yan sa Hawaii, nagkrus ang landas sa mga haligi ng Uniteam sa pagbabalik bansa ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasama niya kasi mula Amerika si House Speaker Martin Romualdez ng Lakas CMD. Habang sinalubong naman ang Philippine delegation ni Vice President Sara Duterte. Maraming kinamayan ng bise, pero ang tagpong ito pinag-usapan sa social media dahil hindi nakitang nagkamay ang dalawang opisyal. Ang sabi lamang ng bise.
Oh, hindi ko nakita. Hindi ko nakita <laughs> yung nasa social media. Hindi ako makakomment.
Na parang sinabi din man yun ng ma'am. Totoo ba yun, ma'am?
Wala ako nakita.
Hinihingan namin ng reaksyon si Speaker Romualdez pero wala pa siyang tugon. Maugong ang sinasabing iringan umano ng dalawang opisyal. Una, nung nagbitiw ang bise bilang chairman ng Lakas CMD matapos tanggalin ng liderato ng Kamara sa pagka-Senior Deputy Speaker si Pampanga Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na malapit sa bise. Kamakailan naman, tinanggalan ng confidential fund ang budget ng mga civilian agency kabilang ang Office of the Vice President at Department of Education sa ilalim ni Duterte. Naging mitsa pa yan ng mga banat ng ama ng bise na si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa Kamara at liderato nito. Kanina, inungkat ng dating Pangulo ang planong impeachment umano laban sa anak.
Wala kayong sakit ng ulo. Ginawa ninyo yan. Babalik ako sa politika. It's either I run for senator or I will run for vice president.
Sabi ng kanyang anak.
Kung ano man yung desisyon ni Pangulong Duterte ay buo ang suporta ng pamilya sa kanya.
Nauna nang sinabi ni Romualdez na walang niluluto at na-file ng impeachment complaint sa Kamara laban kay Vice President Duterte.